Agimat ni Pharaon.
Mga kagimat, um, ngalap muna tayo ngayon mga kagimat. Hanap tayo ng mga gamit dito. Hmm. Kita nyo, river, a creek. Hanap tayo gamit dito mga kagimat. Oops, ano yun? Uri na halaman. Lakad lang tayo mga kagimat ha. Mga kagimat, ito po ay isang gumamela silis mga kagimat. Or igira kung tawagin dito sa atin. Kita nyo? Pag nalinisan na to siya, marami itong bunga. Ito yung ano niya. Oh. Ito yung kinakain ng mga hayop mga kagimat. Once nakain ng mga unggoy or mga mga animals dito sa gubat, eh, hindi na sila tinatablan. Minsan hindi natamaan ng bala. So ito maliit na uri. Merong mga malalaki nito. Ito mga maliliit. Ito. Okay. Biyakin natin. Hmm. Once na nalinis ito mga kagimat, makita na tong gumamela silis. Malinis na to. As of now, napakarami oh. Maraming bunga. Kukuha tayo mga kagimat. At saka, kumuha na rin ako kanina ng ano, maya-maya. Ah, wait lang mga kagimat ah. Dito sa bag ko mga kagimat, puno na to ng ano, maya-maya oh. Kita nyo? Mm. Bunga ng maya-maya. So nandyan, puno na yan. Pupunuin pa natin ng gumamela silis. Ito pala yung puno niya mga kagimat. Sobrang laki. Hmm? Tumapot sa bato. Hmm. Yung ano niya, ibang parts, pumunta na dyan sa ano, tubig. Hmm. Nasa kagubatan tayo mga kagimat. Ako lang mag-isa mga kagimat. Hmm. Nasa kagubatan tayo. Okay. Mga kagimat, sobrang daming mga ano, bunga ng gumamela silis. Oh, nasa tubig pa yung iba. Sobrang dami, kahit isang sako mga kagimat. Pwede kang kumuha. Oh, sobrang dami oh. Hmm. Sobrang dami.
Ito yung nakuha ko mga kagimat to, hindi pa nalinis. Bali pupunuin natin to. Sobrang dami na to, lagpas one hundred na yan. Hmm. Ah. Ito yun, yun yung bag ko. Hanap pa tayo mga kagimat. Ah, magkuha pa tayo pala mga kagimat. Mga kagimat, ito na po yung mga maya-maya mga kagimat. Oh. Ah, linin, ah, linagyan natin ng mga sabon na powder tapos tubig para matanggal yung mga mga marumi. Tapos hindi na tayo nagpatuloy sa vlog kan, uh, sa, nag, kanina sa pag-video sa gubat kasi umulan na malakas. Hmm, ito yung gumamela si this or or tinatawag na igira. Tinanggalan natin yung mga bukas nito mga kagimat, tanggal na to mga rumi nila. May malinis na to. Maraming gustong kumuha nito mga kagimat kasi tested to sa bakbakan. Maraming kumuha nito kasi um, tagaliwas to, merong kabal at kunat, tapos hindi putukan ng baril, naninira din ng baril. Depende lang sa gabay kung anong unang umepekto. Okay, itong igira naman kagimat, base sa nakita nyo kanina, maraming maraming mga hulog na bunga. Um, yun yung kinakain ng mga hayop, mga mga baboy sa sa bundok, mga baboy ramo or mga mga unggoy, mga mga parang lizard na malaki. Tapos uh, last two weeks ago ata yun mga kagimat, or last week ba yun, meron tumawag sa akin na kumuha din siya ng ganito pero naghahunting sila. Uh, binaril niya. Uh, parang yung bala ju- Julin ata yun, tapos airgun. Um, usually pag matamaan nun, mamatay talaga yung hayop. Uh, lizard na malaki, nakalimutan ko anong pangalan nun. Tapos ang nangyari mga kagimat, um, tumakbo lang, <laughs> natamaan pero tumakbo lang, hindi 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 siya namatay, hindi nasaktan. Oh, so ito yung kinain niya, ito yung bunga. In fact, maraming mga isda kanina sa doon sa ilog, kumakain din ng mga ganito. Mm. Mga kaagimat, ito na po yung ano natin, ang example ng ano na tuyo na na ano na maya-maya or tinatawag ng iba na mamuak or original na salsagan. Uh, naninira ito ng baril o namuak ng baril. Yung buka ng ano baril mga kagimat, uh, usual na ma yung buka ba, bunganga ng baril, usual na masisira.
Okay. Meron ding gumamit dito mga kagimat, inilagay niya sa kanyang bahay, apat na piraso. Tapos yung mga neighbors nila nasunog, yung bahay nila, hindi, hindi nilapitan ng apoy. Yun lang mga kapitbahay nila, maraming nasusunog. So, proven ito, tested sa kabal at kunat, meron tagaliwas at hindi putukan ng baril. At saka ninira din siya ng baril. Tapos ito mga kagimat, ang ano, ang gumamela silis or tinatawag dito na igira. Oh. Ang ano nito, uh, tested to, uh, matindi to sa ano, uh, kabal at kunat mga kagimat. Uh, maganda to sila pagpares or ilagay din natin to sa bao. Okay. Tapos ano to mga kagimat, ano, um, tested to, proven, marami nang gumagamit nito. Yung iba ginagawang bracelet. Uh, tingnan natin kung anong magawa natin ito. Gawa siguro tayo ng bracelet o ano bang ano, iba't ibang sangkap. Okay mga kagimat, uh, please like, share, comments, and subscribe to our YouTube channel and click the notification bell. At kita-kita tayo sa susunod na video. Ako ang inyong kagimat na si Pharaon!
Marami pong salamat sa inyong panunood.